Mapagpalang araw mga Art Malaya. Kunting kaalaman muna tayo ngayon about sewing. Kasi timing kasi may dumating na bagong makina. Tapos may tahi tayo. Problema sa kanya ay matigas yung ano na, reverse. Kaya papakita natin kung paano ayusin. Baka naman may mga makina kayo dyan na katulad ng problema nito. Matigas yung ano na, yung reverse niya, medyo matigas. Pakita natin, baka makatulong sa inyo. Okay, una po natin gawin ay dapat may plier tayo. Yan. Kahit anong plier. Maliit, malaki. Basta plier siya. Tapos, buksan natin. Tulak natin. Oops, medyo matigas siya. Dandahanin natin, baka ano, matumba. Yan. Yan, buksan natin. Kuha muna tayo ng ilaw kasi medyo madilim siya. Ilawan natin. Yan. Yan, maliwanag na. Ito yung ano niya, problema niya. Yan, yung spring na ito. Yan, kung pansin niyo yung spring na yan, yan ang problema niya. Yan o. Yan, matigas siya o. Ano, parang malaki kasi ang spring niya. Hindi na kasi ito original. Bali, pinalitan na yan ng spring kasi hindi naman ito brand new. Yan, mapula na nga yung oil niya. Oh. Parang nililinisan na lang sa ilalim at may mga kalawang-kalawang na. Kaya yan na, yung spring na yan, posible na hindi na yan original. Kaya matigas siya, oh. Yan. Ito lang, ganito lang gawin natin. Huwag na nating tanggalin doon banda. Dito lang. Ito lang yung part na tanggalin natin. Ito. Yan. Tanggalin natin. Yan. Yan, tapos, yan, matanggal na siya, oh. Unatin lang natin yan para lumambot. Yan, oh. Unatin. Huwag lang sobrang unat, yung aabot pa rin siya dyan, hindi lalagpas kasi baka hindi siya makabalik. Yan, unatin lang. Yan, sakto lang na unat para lumambot ang spring. Yung isang spring niya sa ilalim, huwag nyo nang galawin yan. Ito lang muna. Pag testing natin, pag lumambot, huwag nyo galawin yang sa kabila. Ito lang. Yan, balik natin. Yan. Yan, nabalik na. Try natin kung lumambot ba. Yan, napakalambot na niya, oh. Tapos, sakto lang kasi makabalik pa siya. Yan. Yan, sobrang lambot na. Yan, oh. Yan lang ang problema dyan. Yung spring niya malaki at saka matigas. Yan lang. Ito, saktong-sakto na. Balik natin.
Balik natin para ma-try natin. Yan. Try natin kung malambot ba talaga. Ayan, napakalambot niya oh. Ayan oh. Ito, maganda na gamitin. Kasi pag matigas to, mahirap gamitin yung pag atras mo. Parang madili ka kasi kailangan mo pa ng puwersa. Pero ito, ayan, malambot na. Napakalambot. Ayan lang po. At sana may natutunan kayo sa mga beginners dyan. Yung hindi pa alam kung paano ito gawin, ayos at ayusin. Ayan, sana makatulong. Ayan lang po. Maraming salamat at God bless.